Buhay Rider, mapa Joyride, Move It o Angkas o kahit ano pa, pare-parehas lang tayo ng nadarama. Ang buhay ng rider ay mahirap talaga. Kala ko noong una gala-gala lang, hindi pala. Isang paa natin kung di nyo alam ay nasa hukay na. Kung hindi ka mag-iingat, ito'y magiging katapusan mo na. Lahat. Laging tandaan. Dasal ang sandata, poprotektahan ka ni Lord kahit nasaan ka pa. Sakripisyo matatawag ang trabaho natin, umulan umaraw, laging nasa kalsada. Maihatid lang ang ating customer ng ligtas at makauwi sa kani-kanilang pamilya. Kami ay masaya na. May mga customer na nakakaintindi sa aming buhay, sa aming trabaho. Meron din namang iba na kala mo'y pagkatao na namin ang kanilang binayaran. Sobrang baba ng tingin sa amin, sa rider, ay talagang hindi maiiwasan. Minimum fare na 50, 50 pesos, damdamin mo, pwede na nilang yurakan. Ang sarap lang talaga sa pakiramdam pag kumita ka ng labis, ngunit kapag tinamaan ka ng tumal, ikaw rin ay maghihinagpis. Hindi pare-parehas araw-araw kita namin dito. Pinaghihirapan namin ito bawat sentimo. Nung ako'y mapunta sa ganitong trabaho, sobrang saya ko kasi akala ko gagala lang ako doon, gagala lang ako dito. Hindi pala ganun. Hindi pala ganun lang kadali ang ginagawa. Para kumita ka ng sapat, ospital o sakit ang katapat. Nakakapagod? Oo. Pero kami yung walang choice. Karamihan sa amin ay uuwi ng hindi kota o tapos. Iba naman sa amin kinakapos. Kaya hindi uuwi hanggat walang panggastos. Pero ako'y dito na magtatapos. Buhay Rider, sana'y naintindihan niyo ng lubos. Respeto lang naman sa amin ang hinihiling, ganun naman din ang aming gagawin. RS sa lahat ng riders at sa mga passengers, ingat po kayo lagi. God bless you po sa lahat.